At sa atin namang BalitangLokal, mga magsasakang contract growers ng SL Agritech Corporation sa bayan ng Talugtug, Guimba at Muñoz, hindi naresolba ang issue matapos makipag-dialogue ng mga leader sa management. Walang naiuwing bayad para sa mga palay na halos isang buwan nang lagpas sa due date batay sa kontrata. Hindi naresolba ang issue ng mga magsasaka mula sa bayan ng Talugtug, Guimba at Science City of Muñoz, Nueva Ecija matapos ang may kalahating araw na pakikipag-usap sa management ng SL Agritech Corporation sa Talavera dito rin sa lalawigan kahapon, Mayo 28, taong kasalukuyan. Ang mga magsasakang ito ay ang nagtanim ng hybrid seeds na SL7H at SL9H na variety bilang contract growers ng naturang korporasyon. Ang nasa 20 magsasaka na sumugod kahapon sa site ng pribadong kumpanya ng hybrid seeds ay walang naiuwing anumang bayad para sa mga palay na halos isang buwan nang lagpas sa due date ng kabayaran na nakasaad sa pinirmahan nilang kontrata. Bagkus ay pinababalik pa sila ngayong hapon, no? Ngayong araw, May 29, 2024, upang malaman ang desisyon ng management sa headquarters ng SL Agritech sa Makati City, Metro Manila, sa kanilang hiling na mabayaran ang 50% ng pagkakautang nito sa katapusan ng Mayo o sa May 31 at ang natitirang 50% ay sa June 10, 2024. Una dito, sinabi ng management na mag-i-issue na ng post-dated check sa mga magsasaka sa araw ding iyon, ngunit naka-installment naman ito ng tatlong petsa. 50% ng bayad sa June, ng unang bayad ay sa June 30, 25% ay sa July 6, at 24 at ang huling 25% naman ay sa July 13. Bagay na hindi sinang-ayunan ng mga magsasaka dahil hindi na nila kaya pang maghintay ng mahigit isang buwan. At ayon sa kanila, bukod sa mga obligasyon at pagkakautang nila na dapat na nilang bayaran dahil ito ay nag-earn ng interest na ginamit rin nila sa pagsasaka nitong nakaraang dayatan bilang contract growers ng SL Agritech, may mga gastusin sila na hindi kayang ipagpaliban gaya ng mga bayarin sa eskwela ng kanilang mga anak, pambili ng gamot sa kaanak na may sakit at pagkain sa pang-araw-araw. More or less 3 million pesos ang singilin sa SL Agritech para sa dalawang batch na na-deliver na palay ng isa sa mga grupo ng magsasaka na hindi pa nababayaran at ito ay pinamumunuan ng farmer leader na si Ginoong Mamerto Tagara ng Barangay Fronda sa bayan ng Talugtug. May walo siyang miyembro na nagtanim ng 12 bags ng binhi ng SL Agritech sa mahigit 10 ektaryang bukid.
Nasa 1,800 sako ng palay ang nakuha sa kanila ng SL Agritech matapos nila itong anihin simula Abril 6 hanggang 21. 50,000 pesos lamang ayon kay Tagara ang gustong ibigay muna ng SL Agritech bilang paunang bayad sa 1.3 million na bayarin para sa unang batch lang ng palay na nadala sa warehouse. Ayon sa finance, ito pa lang daw ang may pondo. Ngunit hindi rin ito tinanggap ni Tagara. Wala rin kasing binigay na depenidong petsa kung kailan babayaran ang balanse. Bukod sa grupo ni Tagara, may ilan pang farmer leaders na naniningil din sa araw na yon. May isang grupo na nagke-claim ng 1.3 million pesos para sa anim na farmers mula rin sa bayan ng Talugtug at isa pa na may kokolektahing 5 milyong piso naman mula sa bayan, munisipalidad ng Muñoz. May isa pang magsasaka rin na mula rin sa Talugtug ang nag-follow up sa kabayaran ng kanyang palay na nasa 200,000 pesos. Ngunit ang sabi umano sa kanya ng management ay magpasa pa ito ng sulat sa headquarters sa Makati para sila ay mabayaran. Tingnan mo nga <laughs> naman, sila pa yung nagmamakaawa. Ayon kay Tagara, hindi bababa sa 100 ang mga magsasakang may payment claim sa SL Agritech. Panawagan nito ay wag na silang paghintayin at ibigay na sa kanila ang bayad na dapat sana ay binayaran sa loob lamang ng 21 araw o 21 working days. Katumbas niyan ay isang buwan, ano, matapos ma-deliver ang palay sa warehouse at maisumite ang mga kaukulang dokumento nito. Samantala, nagbigay din sila ng ultimatum o ultimatum na kung hindi maibibigay ang bayad sa gusto nilang petsa ay ilalabas na nila ang mga palay na ipinasok nila upang maibenta na sa iba. Ngayong hapon nga, nakatakdang humarap muli ang mga farmer leaders at ilang magsasaka sa management upang malaman na ang desisyon na ibinigay para sa ibinigay nilang option sa naturang kumpanya. Ayan. Meron tayong interview. Gusto niyo bang ipalabas natin?
Sige.
Kay Sir, dun sa Mga farmer worker, sa farmers at kay Tagara.
Kay Tagara.
Playing, playing. Aha. Ayan. Si Ate Luz. Luz Viminda. Oh. Oras natin. 6:20. Andiyan na sa gate. Ayan. Ito na si Ate Luz.
Itong katapusan, malalaman namin bukas, ipupull out namin yung palay namin. Dalawa yung pagpipilian nila, babayaran nila kami o ipupull out. Kaya kung hindi nila kami babayaran,
Pero hanggang kailan po? Hanggang katapusan.
ang katapusan po, ito, ito, ito.
Ay, ito, katapusan.
Katapusan ng Mayo.
Ilang araw na lang, ilang araw na lang.
Eh, Sabado po yung 31.
O di, kahit,
Wala po.
Lalabas ka na ba, kuya?
Wala po.
Ate, ano nangyari? Ito si Ate Luz. Yung isa sa mga kasama naming magsasaka.
yun ang napag-usapan dun, ma'am.
Ano?
Dalawang opsyon yung pagpipilian kasi kung ang sabi kasi nila, 2 buwan na kaming naghintay, June 30 pa lang daw ibibigay yung 50%.
Oo nga daw.
Ngayon, kaya hindi kami pumayag. Siyempre, 2 buwan na kami naghintay, tapos another one month na naman, tapos oo, tapos 50% lang yung ibibigay.
Oo. 2 months ka mo.
Eh ngayon, ang sinabi namin sa kanila, itinawag doon, ngayon hindi sila nagre-reply, hindi sila nagre-response. Ang sabi nga namin, malalaman namin bukas, kasi ang napag-usapan namin kaming lahat ng mga ano, na hanggang katapusan, kung hindi nila kami mababayaran, at hanggang June 10, kung hindi nila madidesisyonan bukas, siyempre madidesisyonan na nila bukas eh, kung kwan eh, kung mababayaran kami o hindi eh. Ngayon, kung hindi, ilalabas namin yung mga palay namin. Siyempre, magagawa kami ng kontrata na babayaran kami sa ganitong petsa.
Oo po.
May pipirmahan kami na babalik kami bukas, ma'am.
Babalik.
Papipirmahin kami bukas kung halimbawa babayaran kami yung hinihiling namin petsa.
Opo.
Kung hindi, pipirma kami na pull out yung palay namin.
Pero pumayag na na i-pull out. O, so babalik kayo dito bukas nang walang kasiguruhan.
Malalaman pa nga lang bukas, ma'am.
Yung side ninyo na kayo, yung kagustuhan nyo ang masusunod kasi
O 50-50, oh, ma'am, 50-50 ang magiging ano. Kaya nga, ang kwan na lang, dalawa lang pagpipilian nila eh. Kasi kung hindi nila kami mapapangakuhan o hindi sila kuwan na may assurance na kami na babayaran kami katapusan hanggang ano. Eh,
nakakuha ba kayo nung kontrata?
yun na, inaano nga namin sa kanila, ma'am.
Na pirmado kayo?
Pwede namin kuhanin sa kanila kasi ano eh, may pinirmahan kami.
Pero hindi pa kayo na, hindi pa,
Nagbayad pa kami ng para sa abogado para lang yun sa kontrata.
asa na daw yung kontrata?
Eh, nandun sa hawak nila.
Pa?
Hawak pa nila.
Hindi pa po kayo nakakuha?
Sila pwedeng hindi bigay yun, ma'am, kasi kahit na ano, may pirmado, kahit kalkalin nila doon kasi nakanotaryo yun.
Oo. So parang walang nangyari, nag-antay tayo dito hanggang alas 6:30.
Yun lang.
Ang story ng SL Agritech. So possible.
Sino yung parating?
Sila yung mga kasama namin sa loob.
Ayan.
Kasama namin, ma'am.
Eto na sila, yung mga magsasaka na kasama po kayo, Nay?
Opo, ma'am. Nasa Europe daw yung may-ari.
Nasa Europe yung may-ari.
Oo.
Ate, ano pangalan mo?
Teresita Nobista po.
Basta, taga saan po kayo?
Villa Rosenda po. Talo.
Ay!
Ako yung
Talugtug din po kayo. Eto na yung mga magsasaka. Ayan, oh, eto na. Kuya, kuya. Ano nangyari, kuya? Wala.
Wala rin kasi Pinangakuan po nila kami.
Na?
June 30 po. Ang unang
Yun pa rin ang ano, usapan, June 30.
June 30 po ang sinabi nila sa amin.
Ang 50%.
Yung 50%.
Tapos, so anong gagawin nyo na? Anong mangyayari?
May option po kami na pinag-usapan po na May 30 yung kalahati.
Apo.
Tapos yung June 10 yung natitira.
Apo, apo.
Yun po.
So, 50-50.
Eh, 50-50 po ang June 10.
Oo.
Kaya lang, kung hindi nila maibigay yung hinihiling namin, pull out yung palay.
Pull out na.
Po.
Pero wala pang kasiguruhan na pwede nyo i-pull out.
Wala pa po. Bukas pa lang nila malalaman po
Bukas nila malalaman papayag kung papayag yung headquarters, yung pinaka-boss na tinatawagan nila kanina na nagsabi na 50% sa June 30 sana.
na kung papayag sila o hindi. Opo.
So, ano, walang, ngayong araw may na-accomplish ba kayo?
Parang nalaman din namin na may babayad na sila, kaya lang kay tagal.
Oo. Ah.
Eh, mga pamilya po namin, eh, naghihintay po ng pagkain po sana, kung pangkain, wala po kaming pangkain, pang-ulam nga lang eh, wala pa.
Oo. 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 At saka paano yung wala rin kayong gagastusin para sa susunod na cropping season?
Oo nga po, sa pagsasaka, wala pa.
Oh.
Kaya magsisimula na sana kami, wala pa po. Kaya
Opo. Kailan ba nyo balak na magtanim?
kami po, eh, lahat na po ng mga hindi nagtanim po ng SL, eh, may mga punla na po eh. Kami na lang po ang walang punla.
Oh. Oo. So talagang inaantay nyo lang itong bayad para makapagsimula kayong makapunla.
Opo. Opo, ganun nga po.
Oo. So wala kayong gagastusin.
Wala po kaming gagawin
Ilan ba kayong magsasaka bali lahat na taga-Talugtug, kuya? May 100 ba kayo mahigit?
na nagtanim po.
Apo.
Wala naman po siguro.
Ng SL Agritech? Wala naman.
Kung buo po siguro, meron po siguro kung buo lang. Kasi yung iba hindi pumupunta dito eh.
Oo. So, sa tansya mo, hindi bababa ng 100?
Mayroon po siguro. Opo, siguro po.
Oo. Pero yung iba lang ay hindi nagpunta rito para maningil.
Dahil, opo.
Pero kasi, ang may karapatang maningil lang ay yung mga farmer leaders eh, kayo eh, di ba?
Opo, opo.
Oo, oo.
Ganun nga po. Yung mga iba na farmer leader, hindi po nasabihan. Pero may mga tao rin po sila
Oo.
na nagtanim sama na kaya wala pong dumating ngayon.
Na nagtanim, oo. Oo. Ah.
Bale, 20 po lang yata lang kami na nandito ngayon, mahigit.
Opo. Pero yung farmer leaders, ilan kayo sa Talugtug? Tatlo lang kayo?
Hindi po kasi mayroon pa si Alex Mina, si Apostol, sa Pulisitan pala yun, sa Pulisitan.
Oo. So, bali ilan kayo? 5? May 10?
May wala po, mga ganun nga po kasi dati po si Frankie, eh, sarili naman po ngayon.
Apo, apo. So, mahigit 5, sabihin na natin.
Opo.
Ganon. So, bukas pupunta pa ba kayo dito o tatawagan kayo?
Opo, aalamin po namin kung anong resulta ng hiling po namin na opo, ng hapon po.
Oo. Paano? Pupunta kayo dito? Anong? So, pinababalik kayo ng management dito?
Opo. Kung sakali po na anong ma-aproban, kung aproban yung hiling po namin na katapusan is 50 percent, tapos adjust ng June, 50%.
Mabayaran kayo ng 50% sa katapusan, opo.
Kung hindi nila kaya, pull out po. Yun po ang hiling po namin.
So, pero parang siguro yun na rin yung ultimatum nyo. Pero wala pang ultimatum, kumbaga, oo.
Yung, wala po, wala po.
Wala pang kasiguraduhan na pwedeng i-pull out.
Wala po. Yung kasi sa kanila, parang napakatagal po yun kasi 50% yung katapusan ng June, yung 25%,
July 6.
July 6. Yung 35%, July 13.
13 o 30, 31?
13.
Ah, 13.
Opo, ganun po yung sabi nila. Kaya natatagalan po kami doon. Yung nga pong mga estudyante, hindi na sila makakapasok sa eskwelahan kung hindi sila makakabayad ng matrikula.
Oo.
Katulad ng kapatid kong ano,
Tsaka yung may mga utang po ba kayo na dapat bayaran?
marami po mga utang kasi po, sa totoo lang po, yung mga kwarto namin na yun, puro utang po lahat.
Yung ginamit, ginastos nyo?
Baka mayroon man matira siguro, pang ulam lang yung matira para makabayad lang sa utang.
Opo.
Yung mga katulad kong mahirap lang na magsasaka.
Ah. Kuya, sa susunod, pag pinuntahan kayo ng SL Agritech,
Hindi na po ako, nung ano kasi, nahikayat po ako dahil halos araw-araw sila nandun.
opo, yung mga technicians.
Opo.
Pero kasama nyo naman po sila yung mga technicians dito ngayon.
Andiyan naman po sila.
Oo, na nakikipag-usap sa management.
Opo, opo. Eh, kaya lang, parang wala din po kami.
Kaya nakumbinsi po kayo. Oo. Parang wala ring tulong, silbi, na nandun sila. Kumbaga, parang moral support lang lumabas, ganon.
Parang ganun lang po, doon sa likod namin.
Oo, pero hindi naman sila, kumbaga wala silang ano sa, oo, na makapag-decide man lang sana.
Wala naman po silang boses na napupunta sa taas. Kaya, opo.
Pero itong mga nandito, talagang nag-aantay lang din ba ng utos mula sa headquarters?
Ganun. Opo, parang ganun nga po eh. Kaya nga, nagtataka po kami na bakit ayaw nilang ipakiusap ang media.
Oo.
Di ibig sabihin, parang pinoproteksyonan po nila itong kumpanya nila, samantalang kami na nagtanim, binabalewala na.
Oo. Opo. Ayun. Ngayon, papaano bukas? Kung pupunta kayo dito, isasama mo na ba lahat yung mga iba pang mga magsasaka at saka farmer leaders?
Ang kan po nila, alamin po namin kung anong desisyon po nila.
Tatawagan kayo?
Tatawagan po. Hindi po, pupunta na po kami dito.
Ah, so gastos na naman. Pupunta kayo ulit dito.
Opo, ganun. Opo, ganun nga
Para lang malaman kung may mangyayari pa bang.
Ano pong desisyon nila kung papayag sila sa option po namin na dalawa.
Bakit hindi na lang daw kayo tatawagan?
Eh, mas maganda po siguro kung pupunta na kami dito para kung pull out na po.
Papupuntahin na naman kayo dito. Mm. Pull out kaagad, ganon. Paano nyo malalaman kung alin, saan bukas?
Bukas po ng
Kasi kung hindi pumayag na mag-pull out.
yun nga po eh, yung problema pa doon.
Mm. Mm. Sige.
Kasi ang nangyayari, parang sila ang nasusunod palagi.
Oo. Kuya, manawagan ka. Anong panawagan mo sa SL Agritech?
Nananawagan po ako sa pamunuan po ng SL Agritech sa Makati po na sana po bayaran po kami ng mas maaga.
Mm.
Kasi yung June 30, masyadong matagal po yun.
Mm.
Sa aming mga mahihirap po na magsasaka, kailangan na po namin.
Mm.
Kasi magsisimula na ang punlaan, nakapunla na yung mga katabi naming mga nagsasaka, kami hindi pa.
Mm. Mm.
Tapos yung mga kasama kong nagtanim din, may mga estudyante po sila na hindi na po sila makakapasok sa eskwelahan dahil wala pong mapupunan.
Mm. Mm. Oo.
Yun lang po ang panawagan ko po sa management po ng SL Agritech.
May panawagan ka ba kay Pangulong Bongbong Marcos?
Ay, kay Pangulong Bongbong Marcos po, kasi kunti lang po kami magsasaka dito sa Nueva Ecija, para hindi na sila makapanloko po kung mga matiknisan po, para hindi na ako manghikayat, eh sana po tingnan po nila itong pamunuan po ng SL Agritech.
Oo.
Imbestigahan po nila kung ito ay talagang wala nang ibabayad.
Oo, kasi mm. Opo. Ayun.
Para hindi na po sila makapagtanim ulit. Kasi dalawang beses na po ito eh.
Oo, kasi pangalawang beses.
Kami po, nung una, hindi po kami nakatanim.
Mm.
Ngayon, dahil ang alam namin, magbabago na ang nila. Dahil pinangakuan kami ng maganda, eh, naulit din po, parang ganun din po.
Mm. Oo.
Ganun lang po.
Okay. Sige, salamat kuya.
Ayan. <laughs> Okay, naipaliwanag naman na lahat ni
Mm. Oo, oo.
Kuyang Lulugo-lugo.
Ang sabi ni, oo, ano siya, no, talagang na ang tamlay niya.
Oo.
Pero simula nung lumabas kasi siya ulit, bago yung last part na yan, lumabas siya ulit. Tapos talagang, yun nga, yun yung nag-init na rin yung ulo nung ilang leaders doon. May lumabas nga na parang feeling daw niya aatakihin siya <laughs> kasi bibigyan daw sila ng 50% June 30. Eh, patay na kami noon. <laughs> Sabi niya, ano, wala nang gagastusin. Eh, meron pa yata siyang anak na may sakit, tas meron din siyang kolehiyo.
Binabayaran. Oo. Ah, yung kapatid ni Tagara yon.
Tas yung isa, meron din, meron bukod pa rin sa kapatid ni Tagara.
Mm. Meron pa yung may sakit, eh, yung ka-opera.
Oo. Yung meron yung bagong opera na sinisingil na rin. Nung umutang kasi, pambayad dun sa pagpapa-opera at pati yung mga gamot, sinisingil na siya ngayon, eh wala siyang maibigay.
Tapos itong silang mga magkakapatid at magkakamag-anak, magkakasama ron sa grupo na pinamumunuan ni Kuya Iking, no? Si Kuya Mamerto. Ano pala, yung mga ginastos nila, karami ay majority ay utang, inutang nila sa co-op at saka yung mga personal nilang mga ano.
Eh, oo. Yun naman ng mga magsasaka eh.
Oo. Tapos kaya nga talagang matigas sila na hindi sila pumapayag.
Nakadepende sa utang. Sa puhunan.
Kasi kung ano-ano lang, sana tinanggap na nila yung 50 mil. Pero paano nila <laughs> hatiin yung 50 mil?
Mm.
Out of the 1.3 million nga. Parang sabi ko nga, parang nakakaloko yung gustong gawin ng SL Agritech na bibigyan mo ng momo. 1.3 million yung bayarin mo, bibigyan mo 50,000 yung isang grupo.
At meron kasing napapayag sa ganon.
Eh, nahakot nyo na yung palay. Oh, meron ngang ilan na ganon.
Oo. Kaya parang ganon din ang gustong gawin sa kanila.
Oo. Eh, maninindigan naman sila.
Mm. Kaya nga ano, kaya nga eto na may naka ano na sila, naka two times na.
Mm. Mm.
Eh sana wala nang pangatlo.
Mm. Tinanong ko naman siya, sabi ko, kasi last year daw, hindi sila nagtanim.
Oo.
At merong nakapagsabi sa akin na tinip daw sila, parang tinimbrehan sila na huwag kayong magtanim. Kasi wala daw pambayad ng <laughs> SL Agritech. So, iba yung nabiktima.
Ay na.
<laughs> Ibang grupo.
Oo.
Ngayon, di kasamahan din kasi nila yun eh. Sa Talugtug yung iba eh. Na meron nga doon kaming kasama na medyo may edad ng magsasaka na last year andun siya, <laughs> this year andito na naman siya. At naniningil.
Ah, sila yung ano, yung hindi nasama sa unang araw ng nag-struggle.
Yun nga. Mm. Mm-mm.
Parang
Merong nagkagitgitan ganon, oo.
oo, nagbenepisyo sila dahil sa ginawa ng mga nauna.
Nung nauna, oo.
Oo. Kaya kinabukasan, yung mga nabigyan, kasi sila yung kinabukasan eh, nakaklaim na rin sila.
Pumunta sila. Mm-mm.
Naobliga talaga yung SL Agritech. Eh siguro akala, nung umulit, ganun lang naman ang pwedeng gawin pala eh. O, ayan.
Ano daw eh, hindi raw sila din, actually, ang alam mo, ang isa sa mga sinisisi <laughs> nila, pero nasa huli na rin naman kasi, ay yung yun daw mga ano, mga technicians na talagang halos inaraw-araw daw sila na iba na ang management, babayaran daw ng isang linggo, di nagpa ano sila doon, kumbaga eh,
So, hirap na hirap sila ngayon. Technician. Yun nga, niloko sila. Eh, yung ano, yung technician, hindi siya ang may-ari.
oh, yun nga.
Oh.
Tapos, ito pa ang siste, nung pinapirmahan daw ng technician yung kontrata, Hindi raw sila binigyan ng kopya. Tapos humingi pa daw ng pampa notaryo.
Xerox.
O, di ba naman talagang mga loko-loko?
<laughs>
<laughs> Di ba? Parang, tapos kahapon, andun sila, di kinakausap ko yung isa.
Ayan. May notaryo ba yung ano, yung
Yun nga eh. Humingi ng pampanotaryo, hindi sila nabigyan ng kopya. O di, ngayon, sabi ko, bakit
Oh, bingi ng notaryo. Hindi, yung kopyang nahingi mo. Yung na-picture, na-picture yun.
wala, ano lang yan. Oo, yung kopya na ipinakita sa akin ay walang pirma.
Parang draft.
Ay walang notaryo, pero may mga pirma.
Mm.
May Xerox. Kumbaga eh, itong isang farmer leader na oo, na sinerox, eh siguro pumayag din.
Budol, oo. Oo. Eh, pagka bumalik sa kanila yung technician, banatan nila.
Sabi ko nga eh, bakit na, sabi ko nga, eh kahapon, di, kinakausap ko yung isa, yung isang technician, yung technician nila Sir Mamerto, na sabi niya, ang sabi niya kaagad sa akin, ang usapan ay sa harap ng, sa pagitan ng magsasaka at ng SL Agritech.
Oo. Ni 1, 2, 3 din sila ng technician.
Wala munang ibang tao. So yun nga, kaya nga sabi ko, ay, ibig sabihin, hindi ako kasali. Paano kung yung mga magsasaka, eh, gusto nila isama ako, sabi ko ganyan.
Hmm.
Ay, hindi po pwede, ma'am. Tapos tumalikod na siya sa akin. Kasi ayaw na niyang magsalita, hindi po muna ako makakapagbigay ng information, sabi niya ganun sa akin. Pero yun nga yung una ko talagang gustong itanong. Nung nangangako sila sa mga magsasaka na bago ang management, meron, nung mga panahon na yun, may mga garantiya ba sila talaga na ibibigay yung bayad? Kahit na, or ano lang, pasakay lang nila yon para maabot nila yung quota nila.
Oh, pwedeng gano'n na nga yun.
May quota pala yun eh. Oo. Tapos, ang pangalawang tanong, bakit hindi nila binigyan ng kopya?
Kaya nga ang
Kinuha nila, pinanotaryo, ba't hindi nila ibinalik dun yung notaryadong kontrata doon sa mga magsasaka? Oh, di ba?
Oo, kaya nga ang lesson doon, wag nang umulit.
Oh. Never again. <laughs>
Oo. Oo, yun na yun.
Oh, yes, oo.
Oo, di naisahan sila ng ano, ng technician.
Nung binasa ko nga yung ano, notary, ay yung ano, naisahan na naman ng ulit.
O naisahan pa sila. Oh. Siyempre, naisahan uli sila ng SL Agritech. Sige.
Oo.
Radyo Natin.